Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Good morning, good morning. Nandito po tayo sa Padre Pio. Sinasamahan natin si Cheska para makapagsimba dito dahil birthday po niya ngayon.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan.
Yan, seven years old. So, ito ang kanyang birthday.
Kamahal-mahal na puso ni Jesus,
Let's go! Let's go! Good morning! Good morning! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you!
Thank you po!
Ah, nahiya!
Na, nahiya pa eh. Wow! May picture pa!
Ah.
Thank you po!
Yeah!
Smile!
Smile!
Nahiya na shock na naman.
<laughs> Pag may birthday, na-smile.
Na-surprise.
Pag nagugulat,
Na-surprise. Thank you po!
Uh, tulala, natutulala si Cheska ang may birthday.
tulala.
Nakatulog kaya?
Ano? Di na ko siya sa
Hi, Cheska.
kamay mo naman, anak. Hello po. Okay.
Happy birthday, Cheska.
Thank you po.
Sisimba po muna ang my birthday sa Padre Pio.
Sige ako.
<laughs> Ang aking damit. Santa.
Ah.
Bebe! <laughs> Hi, Bebe! Magay ka na mo! Hi! Yeah! <laughs>
Kaya na itong aming ano.
Aming gulay. Wow.
Tatawid po. Sakay muna ng tricycle papuntang Padre Pio.
Ay, ah. Yun, nakikita ko na, baby.
Yan na. Yan na si Padre Pio, baby.
Ayun ang kandila po, ma'am. twenty lang po, ma'am, sa family. Kahit
Yan na, baby. Yan na.
Mapagbalik loobin mo ang mga makasalanan, ituro mo po ang daan patungo sa iyo.
So, yun. Sisimba po kami ng seven A M.
O aming ina, kalulukuban mo ng iyong mapagpalang puso na ubod ng
Ayan, nandito na po kami sa Padre Pio.
Kami po'y magsitayo.
linis.
Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Ayun na, yung magmami. Ayan. Yan po si Cheska, ang may birthday.
Aba po, Santa Maria, ang haring ina ng awa, ikaw nga po ang kabuhay katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw tinatawag namin pinapano ng taong anak ni Eva. Ikaw ay pinagbubuntong hininga ng pagtangis din sa lupang bayan kahapis-hapis, ay aba, pintakasi ka namin, ihinul mo sa aming
Ang aming Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Ang Panginoon ay nabuhay.
Noon ay muli na buhay. Alleluia.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nagpakita si Jesus sa labing isang alagad at sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita.
Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maaano, dumamdok man ng ahas o uminom ng lason, at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang kamay. Pagkatapos magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Humayo nga ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawain ito. Pinatotohanan niya ang salitang kanilang ipinangaral sa pamamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Mga minamahal na mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus.
Palataya, mabuting balita ang ipinangaral ni San Marcos sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hangganan.
Amen.
Sabay-sabay po natin dasalin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, Mongheng Banal, pintakasing santo ng milyenyong kasalukuyan.
Gabay namin sa pagtaas sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis.
Sa iyo namin
Nilalapit ang aming mga kagipitan. Sa iyo po ibibili ng kalusugan at kabuhayan.
Di man karapat-dapat, kami mo ay
Mabigyan, bendisyonan at basbasan,
maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit kami sa Diyos,
maging matatag at matibay.
Sa
Mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa sa tuwina ay makinig, magnilay at sumampalataya.
Amin pong pakiusap itong mga kahilingan.
Puso ay nagsisisi, nagtitikang
Taimtiman, di na muling magkasala, sunod lagi kaisa at
lagi sa Diyos Ama, ng Espiritu, Jesus na tagapamagitan.
Amen.
Tapos na ang misa. Hi! Happy birthday, Bibi!
Salamat sa Diyos.
Ay, ang may birthday. Ayaw ngumiti.
Gutom na.
Gutom na tayo. Kumain na.
Ay, wow. Happy birthday.
Hello po. Hi! Ang may birthday.
Tumingin ka naman.
<laughs>
Ngiti, ngiti. Para para
Okay, pray sila kay Padre Pio. Pray ka din, baby, kay Padre Pio. Ayun na. Doon, oh. Sabi mo, wag na ikaw magkakasakit. Doon, doon. Punta ikaw doon sa may relic na yon.
Ano bang relic?
Yun.
Ano bang relic? Nyari o yun?
Ayun, yun, yun.
Ay, ano are?
Ayan ay meron din dyan, Padre Pio.
Doon tayo doon, doon.
Punta muna doon, dali. Dasal muna.
Parte na.
Hmm.
Come on.
So, ito yung uh, gloves ni Padre Pio. Ayan. Marami ang pumupunta dito, yung mga deboto ni Padre Pio. Padre Pio. Ayan. At nasulat ng yan, nagpapa, nagre-request petition din naman eh. Nagpe-petition din. Huwag na pong magkakasakit ang bebe. Hmm. Huwag na pong magkakasakit ang bebe. Bebe, nagdasal ka na? Hmm? Ayan, at tapos na po kaming nagsimba. Ayun, yung mag, uh, mami at magmama ay nagsusulat ng kanilang panalangin. Salamat po. Nakapagsimba na ulit dito sa Padre Pio. Malapit din naman, malapit din naman po ito dito sa, sa ito po yung isa ko pa rin ng Santo Tomas eh. Medyo tatlong sakay lang po kasi bago makarating dito, kaya bihira din makapunta. Ayan, thank you. Ayan naman po at nabili naman ang magmami. Ano kayang binibili ng magmaming ito at ng mama niya.
Hindi pa daw blessed.
Hmm. So, marami po ditong mga souvenir, mga souvenir, souvenir shop. Ayan. Ito mga bracelet, oh. Bibi, anong gusto mo dyan? Dali. Bili ka, dali. Gusto mo nito? Maganda. Kaya malaki. Gusto mo nito? Bracelet. May mga kandila din. Ayan. Marami dito mga souvenir.
May barya kayo, te? Pwedeng sa'yo mo na magbigay ko na lang. Eh, five hundred mo pala. Iba yung akin, ah. Ito, ito, nasa bulsa mo.
Konti lang. Tikim-tikim lang sa loob.
Special lang.
Hmm. Lahat na.
Ate, paad ng ano, Lomi.
Yan. Dito ay meron ding kinakainan ng mga kantin.
Special lang, eighty-five.
Ayan. Mamimili ka. At hindi nawawala sa Batangas ang lumi. Hmm. Ang special lumi ay eighty-five, bago ang jumbo one hundred thirty-five. Ayan. Pag sinabing tapa yan, gaya, di ka may pork din yun. Beef. Hmm.
Baka. Yan lang naman magpa-birthday yan.
Hi, may birthday! Yan! Ay, andin na. Ano naman to?
Kape po.
Ah, kape.
Kape.
Si kape, kape. Oh, kape. Yung mga nagkakape dyan. Yan lang.
Bibe.
Yan, nagpagawa po tayo ng bracelet. Ibigay natin sa birthday celebrants na si Cheska. ten pesos lang siya. ten pesos. Mami. Ano naman bibilhin mo? Ha?
Padre Pio Rub.
Hmm, magkano? Marami dito mga souvenir talaga. Ito ay sa labas. Suot mo na, baby.
Lalo dumami ang Ha?
Wala.
Oo nga. Kaya lang hindi ako pwede sa ganyan. Dahil nang nangingitim agad sa araw.
Yan. Happy birthday, Cheska!
Bakit ako naka-smile? Hindi naman ako.
Oh, smile, baby.
From Sisters.
Picture niyo muna. Dapat si Cheska dito. Ay, wala pa yung
Oh. Happy, Cheska?
Smile, baby.
Happy?
Happy?
Opo.
Parang hindi.
Naiiyak na nga siya.
<laughs> Happy? Sabi mo wala kang handa.
Dami mo handa, anak, oh.
Bakit dito may handa pala?
Ang daming handa.
Ang dami palang handa.
Hmm.
Baka, baka may dadating na cake.
Parang, oo, baka.
Aba, ikaw nag-pray, baby.
Nag-pray ka ga?
Ha?
Hindi ka nag-pray?
Hindi ka nag-pray?
Nag-pray ka?
Paano sabi niya ayos lang walang cake, sabi niya.
Oh.
Pero syempre, mas maganda meron, di ba? Yeah. Energy!
<laughs> Natutulala na naman ang batuta. Bebe, dapat pala hindi hindi ka talag chicken eh.
Ayaw nga, madami pala tayo ng cake.
<laughs> Dapat.
Ha? Dami. Oo nga.
Bebe, dito ka, tikay mag... Abay, sindi ang kandila, sindi.
Hindi, hindi ako nagkahawak ng...
Hindi ako na rin.
Oo.
Oh. Nahanginan na yata.
Buhay pa si Ina.
Hmm, na.
Sige. Sa Ama, ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin mapagmahal, maraming maraming salamat po sa umagang ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Maraming salamat po sa biyaya ng buhay, biyaya ng kalakasan, biyaya ng pamilya, biyaya ng aming at sa lahat, biyaya ng pananampalataya.
Which about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Iba-iba naman ang tono. Yay! Oh, na, blow, blow na, baby. Blow, baby.
Wish na, wish, wish.
Blow.
Blow, blow.
Yeah. Ay! Ayaw, hindi namatay.
Ay, ayaw! <laughs>
Hipe, hipe.
Ay! <laughs> Lapit, lapit ikaw, baby, lapit. Lapit. Thank you po, Tita Queen. Tita Che.
Sabihin. Ano sabihin, Be? Thank you.
Aba, Tita Che, Tita Queen. Ayun, sponsor.
Sponsor!
Ninang mo yon. Ninang yun, baby. Ninang Che, Ninang Queen.
Thank you po. Kain na po.
Thank you.
Bakit wala tayong rice?
Ah,
Hindi ka nagsaing?
ganyan na lang. <laughs> Kain na!